Please, Nanika. Please, heal my friend Gon.
Okay.
Wala nga ang kakayahan ng ating bida na si Gon sa paggamit ng Nen, isang nakakagulat na pangyayari lalo't at napakahirap ng kanyang pinagdaanan para lang maging bihasa rito. Kaya hindi na rin nakapagtataka na labis siyang nalungkot na madiskubre niyang hindi na niya makita ang kanyang aura. Pero bakit nga ba nawala ang kanyang Nen at posible pa ba itong maibalik? Balikan natin ang laban niya kay Neferpitou. Dahil sa matinding galit at kalungkutan ng malaman niyang patay na si Kite, nagpasya si Gon na magsakripisyo. Hiniram niya ang lahat ng lakas na para lang sana sa kanyang hinaharap upang talunin si Pitou. Nagbago ang kanyang katawan, lumakas ang aura at naging parang isang veterano na nag-ensayo ng dekada. Ayon kay Pitou, ang lakas ni Gon ay halos kapantay ng kanilang hari na si Meruem. Kaya't kahit anong bilis ng atake ng Royal Guard, nalampasan ito ng Batang Hunter. Sa huli, pinabagsak ni Gon si Pitou gamit ang napakalakas na Jajanken. Ngunit kapalit ng lakas na iyon ay ang kanyang sariling buhay. Nawala siya ng malay, nakomatos at halos mamatay kung hindi dahil sa kapangyarihan ni Nanika. Gumaling ang kanyang katawan pero hindi na bumalik ang kanyang Nen. May tatlong posibleng dahilan nito mga idol. Una, ang paraan ng pagpapagaling ni Nanika. Maaaring ibalik niya si Gon sa estado bago pa siya natutong gumamit ng Nen. Kaya nagsarang muli ang kanyang aura nodes. Kung ganoon, posible siyang sumailalim ulit sa Nen initiation katulad ng ginawa ni Wing noon para magising muli ang kanyang kapangyarihan. Ikalawa, ang kapalit ng panata. Para magamit ang kanyang adult form, isinakripisyo ni Gon hindi lang ang kanyang buhay kundi pati na rin ang kakayahan niya sa Nen. Ayon nga kay Pitou, kung mabubuhay siya matapos ang panata, hindi na niya muling magagamit ang Nen kailanman. Kung ganito nga, kailangan ni Gon ng tulong mula sa isang Nen exorcist para tuluyang alisin ang bigat ng kanyang sakripisyo. Ikatlo, ang kanyang layunin. Tandaan natin na ang pinakamotibasyon ni Gon ay makita ang kanyang ama. Natupad niya ito at kaya maaaring nawala na rin ang dahilan kung bakit niya kailangan gumamit ng Nen dahil konektado ang Nen sa damdamin ng pagkatao ng isang tao. Posible na naglaho ito kasabay ng katuparan ng kanyang pangarap. Kung makakahanap siya ng bagong layunin o misyon, maaari rin bumalik ang kanyang Nen. At dito pumapasok ang posibilidad ng bagong kabanata. Ayon sa manga, malaki ang papel na gagampanan ni Gyro, isang makapangyarihang tao na muling isinilang bilang Chimera Ant. Siya ngayon ang pinakitang susunod na kontrabida. Binanggit sa kwento na hindi pa nagtatagpo si Gon at Gyro, kaya malamang ay sadyang inilaan ng may akda ang laban na ito para sa ating bida. Ay maging isa ring hari ng kanilang lahi. Bukod pa dito, may teorya na si Kite na muling isinilang bilang Chimera Ant.
You're Wrong, you dummy! I told you!
She keeps saying her name's not Reina.
Okay, what is it then?
For the last time, my name is not Reina! Don't call me that! My name is Kite!
Kung mangyari ito mga idol, tiyak na magkakaroon ng malaking tunggalian sa pagitan ni Kite at Gyro at dito papasok si Gon bilang katuparan ng kanilang pangako sa isa't isa. Sa madaling salita mga idol, kung may bagong layunin si Gon tulad ng paglaban kay Gyro at muling pakikipagsapalaran kasama ang kanyang mga kaibigan, malaki ang posibilidad na bumalik ang kanyang Nen. Kung nagustuhan mo ang video nito, huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at hit ang notification bell button para updated kayo palagi sa ating video.
Kite? Yeah.
Maraming maraming salamat.
I'm sorry.
Come. Sit.